Guys, good morning. Pag gusto ko upload subong. He? Ari ko sa tabo, guys. Kay diri kami natulog kay birthday subong sang bata ni Nang Ami. Yeah, may luto-luto guro sila nga ginagmay, guys. Guys, ipakita ko lang sa inyo, guys. So, kadamo sa mga manok ni Nang Ami, guys, sa ugsaran. Oh, guys, isa na rin na nagasulod ang isa, oh. Charing! Hagop ka, hagop! Hagop, hagop, hagop. Ay, ang mga hagop sa inyo. Charing, charing, charing. Dali, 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 ting, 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 ting. Aba, pero plagyo ning isa yaw. Kape ta, guys. Kape ta. Timpla na kami kape. Lang. Kuha ko na sa ako natungtungan sang simplong ko, guys. Yeah, boy. Bang. Gatimpla na ka kape ang No problem na. <laughs> Pareho man tanan. Ako na, lantawa ko bayo. <laughs> Tugnaw man kaayo. <laughs> Tugnaw man kaayo, guys. Alangan man nga wala mi ipanibin kag mag-ilis. Ngaa kamo kabatyag tugnaw? Ay, tugnaw bala kaayo. Amo nang hindi kamo, abaw, grabe man nga tinapay ba? Sinako. <laughs> Chiring. Grabe mo si Nong Paul kung magbakal ka tinapay, iya ba?
Oh.
Pamatyag niya sa amo niya, ito hindi paborito ang tinapay ba? <laughs> Dala ko na sa gwa, pang. Bawa. Pagkadagko man ba? Yan, Diyos ko. <laughs> Grabeng panghuyag ko tinapay. Agoy, ah. Grabe na gid mo na yung si Nong Paul kung magbakal ka tinapay, guys. As in, parang alam na, ay! Alam na alam niya talaga na ang sarap naman. Ang tamis-tamis. Diyos ko. Kape ta, guys. Wala klase sa tinapay. Kaya pandesal ni. Grabe mo nga pandesal ba? Ang dami-dami talaga, guys. Oh, ring. Dakulo ba? Di 20 ka tawo makakaon? 30, nano? Sorry, guys, ang isa, guys. May palaman ito. Grabe na gid man ni si Nong Paul ya. Sobra ba? Tungko na. Kape ta, guys, ay mo.
Namin yung vlog ninyo, duga buho sa ano, pagka mabaho sa
Maga. Ako niya baso ya, ano niya?
Bang. <laughs> Dini mo ba yung baso?
Ari ako na.
Tama, ano?
To, kape ta to.
Luto na.
Grabe, ang sarap.
Ang dulo ya kaon pa to. Asa man to eh? Ay, gibutong niya man.
Sorry.
Si ano naman yung tao? Kumpul sa tatay.
Gaway ka kaon na na?
Pato.
Excuse me.
Imagine ni gad nagdulong si John di ano, pato. Halo.
Ah, halo.
Halo din sila nagkuha.
Nalagyan sa ido ni si Julie ko na.
Ilaw pa?
May panit pa.
Sabi ba?
Ba si Julie ko kay. Ka mo na nga. Ah, ko. Nati ihatag to dyan ni kay Tito mo Kalyo. Gato sila.
Yeah.
Imagine nara online. Boleh lipay Marjeline.
Kaya mo dila.
Okay, kay pinsan mo dyan. Yes, makakaon ako first time halo. Pag-abot sa balay hapon na. Pa! Naluto mo halo pa? <laughs> Hambal ni nunong din halo man. <laughs> Gali paglabay na sila ni.
Makaon ano pa sa termo?
Sinter mo. Kag kilat.
Uy, palayo.
<laughs> Sinter mo kag kilat. <laughs> Kaon kilat.
<laughs> Nalain na to ya. Kilat nala. Kasi noon yung man?
Ano po niya?
Kumpol na.
Oo, ah.
Hindi ka makaon lalo.
Kaya tingnan ano daw ko ngita sa halo.
Wala, wala ka dala dyan niya. Nadago ginhapit nila we.
Buang gila.
Dako ko na mo.
O kung gindala ni John sila na eh.
Dira sila gira kay sampal ni gira nga may halo sila.
Buang dyan di basta ibakal nila ka dyan le.
Bakal gani ko ro. Mutumbo ang Marjeline sa mo luto ng halo pa. <laughs> First time ko tani ka na halo pa, pila gid si Chulit.
Si Jong Jong, kakaon mo na, no?
Sino na ya?
Ano, nasa baratok na. Kada adlaw may halo. Nagapaniod na sila ya.
Ano, ara da sa may lasang damo halo daw. Bisa gani, patubog sa kuno karabaw kuno.
Nami sa may siod ka, hindi ko kabalo maghimo sa mo.
Nami to ya, kay ginlaga sa ido ni Chi Julie.
Nga pintas sa ido ni Chi Julie.
Gipatay niya ya. Dako kuno kayong halo, laba lang kuno ni Marjorie.
Bakit lagi bagay sila?
Sa una sa balay, damo mga halo, di no? Manok ba yun?
Manok, ginataba na nila ya.
Kada sa likod balay kasi may tangkal.
Dal-on sa lasang.
Subong daw ay naman yun. Nga may halo man to ko si Julie. Di sa kampo ko wala na yun, no? Abo si Julie gani gakaon. Kung naman sa iyaw.
Way sa ano, tama, hindi siguro ko lang mag-iyaw. Sila ni Chinani, si Julie, si Rudy, hindi hilig sa mga sapat-sapat nga ano ya, paka, mga amo na, way sila ya.
Pero kung may ara, makaon lang.
Kung ara, makaon.
Oo.
Pero tamaran sila mag-ukot da ila pinsar nga ibang tinlo lang.
Oo.
Kinani, way mo kinani gakaon paka.
Manok ay, wala ka man nag-ihaw, no? Hindi sila nag-ihaw manok.
Damo manok, maubos lang.
Nang, tulok lang, picturan ta ka, nang. Dugli, ha?
Ang tiyan.
Kanin tiyan bayo, amo ra gyapon.
Bayo.
Di ba?
After kag before.
Nang, sila nami din.
Nami imo kamera, bisan nagsanag.
Isa pa. Ay, bilay mo.
Salamat kayo.
Kay i-post ko na yung sabong.
Ang pares na sapatos, Ming. Guba na na, Ming, aw?
Tukal na, hindi mo lang makatukal, ga.
Kape.
Hindi kay gusa ko naman, gutok.
Ano lang sa kay Nang Warren?
Bye, guys. Thank you so much for watching.
Kay Nang Warren.
Kapita, guys, kapita.
Hindi, hindi, ah. Sa inyo na.